Nagsisimula na silang maghatak ng lambat.
Dito ka na?
Ay, naku.
Basta mababad sa tira ka una.
Wala kong tao na eh.
Malaki sana guys, kaso na ano na.
Kanasi? Ano yan? Araw kang kasagan yung nagkaan to.
Nakain na siya. Sa sobrang tagal namin ng ano.
Butite.
Nakasabit ang mukha, oh.
Sa, sa tagal namin hindi nakuha.
Butite, may likod sa.
Sayang. Malaki sana guys, pero <laughs> naunahan na kami. Ayan na lang po ang natira. <laughs> Anong isda to, manang?
Kanasi.
Kanasi po sana. Ay, paano matagal kami?
Talaga, hindi na.
Nautod na.
<laughs> Puro ano na lang po, tira-tira na lang po ang aming ano, nahuli.
Ay, may, may ano? May, uha? Kinuha na mata?
Wala na po siyang mata, kawawa naman, hilaw na. Okay lang yan guys. Ang mahalaga, nakita natin yung lambat.
Kirawan ng Kirawan ng taon.
Meron din. Hindi.
Bawad ha?
Hindi mo sa bababad?
Kirawan na.
So, <laughs> ang huli natin guys ay ang tira-tira ng mga butete.
Ano ba sandali tayo ito? Ilaw.
<laughs>
Sila.
Kawawa naman kami guys. <laughs> Guys, ano ba itong huli namin? <laughs> For, for today's area. <laughs> Anyari. Puro tira-tira na lang po guys. Pamprito na lang.
Wala.
<laughs> Ang pangkilaw na lang.
Ano ko dahil sa ikasag.
Ang ano, itong isa walang mata. Kawawa naman. Nasobrahan talaga kami sa oras guys kasi sobra, hindi namin talaga makita.
Nawala na ano.
Akala namin wala na talaga to.
Kaya mo nabatak tuloy ko na?
As in, isang round na lang talaga, uuwi na kami. Tapos, yun, tinamaan ng ilaw yung, yung buya.
Mama ko ba ito kanina?
Ayan.
Sasabit ang mata.
Kaso ngayon, yung mga nahuli namin, huwag mo takpan yung camera. Kaso yung mga huli namin, tira-tira na lang ng mga ano, ng mga, ano bang kumakain dyan? Butete? Ng mga pating, ng butete, kung sino man ang mga kumakain dyan. Meron na po kaming ano, pangkilaw. Ay guys.
Ay, mao.
Oo. Diba?
Buo naman?
Oo na.
Yes! <laughs> Nakabuo na rin po kami sa wakas. Buhay na buhay, siguro kakaano lang niya. Kaka, ang tawag dito, kakasabit niya lang sa lambat.
Panduwa na yun, ha? Sa panduwa.
Hmm.
So, nakakalungkot ngayon guys, no? Iisa pa lang ang buo natin. Okay lang yan.
Bakit ikaw wala ito?
Mas mahalaga ay nakita natin yung ano, yung lambat.
That's right!
Uy, ito.
Dua? Tulo?
Oo.
Ay.
Ay, kinupot pa.
Pasal niya.
So, ay, matibay sila.
Ngayon pa ta. Wala na.
Puro kirawang ko to. Oh, mahal eh.
Grabe.
Karat-kat? Oo.
Mahal yan.
Puro may kagat, guys.
Napiliwan, isda ha? Kaya sa nakawan
Ganda pili.
Sayang talaga.
ano?
Malalaki pa naman sana.
Sunod, pili kita.
Pero okay na rin. <laughs> Huwag lang kalahati lang ha.
So, ah,
<laughs> O ilan?
Tulo?
Tatlo?
Tulo na sampa?
Duwa. So sa pagkakataong ito guys, isang, isang isa pa lang ang buo. Ayan kasi parang buo siya pero meron na yan ano, sa may ano niya, sa may leeg. Wala na bang hahabol guys? Wala na. So ito.